Tuwang-tuwa siya oh, dahil kita niya yung mga chicks. Sobrang excited magalaw. Ayan oh. Eh, lalaki nga naman pagkaharap yung mga chicks. Tuwang-tuwa oh. Simple lang, ginawa ko lang tong kaskasan na to oh. Gawa lang, lagyan ng plywood, three by three. Yan oh, simple lang oh. Simpleng gawa lang oh. Maro magkaskas. Dudulas. Yan mo. Tuwang-tuwa siya eh. Oh. Tatawag yung babae. Simple lang mga lods sa gawa. Ayan oh. Mga babae nun pag nakakita ng lalaki. Dito pang big time. Yan oh, gawa lang ako sa mga ano yan. Ito simpleng halimbawa, ayan tamo. Hindi naman tutumba yan dahil mataas ang ano yan. Angat oh. Tuwang-tuwa oh. Sa mga lods oh. Tuwang-tuwa. Kulit. Nagtatapon ng mga dahon eh.